Hello sa Chronicles Recap. Bago tayo magpatuloy sa pagsusuri ng manhwa, nais kong ipakiusap sa inyo na mag-subscribe at i-like ito.
I just need some space.
Maraming panahon na ang nakakaraan mula nung mamuhay ang isang kilalang blacksmith na nagmamay-ari ng pandayan kung saan ito ay mabilis niyang naibebenta ang kanyang mano-manong hulma ng sandata gamit ang bakal. Isang araw, sinuwerte siya dahil lahat ng mga sandata na kanyang binebenta ay nabili ng mga mamamayan ng bansang Cairo. Sa kalagitnaan ng walang katapusang digmaan, nagkaroon siya ng hindi paniwala na magkaroon ng pagkakataon na tumaas ang kanyang status. At pagkatapos ng digmaan, ang blacksmith ay pinangaralan ng isang titulong baron. At ang blacksmith na iyon ay nagkaroon ng isang teritoryo. Ang blacksmith na iyon ay ang ama ni Master Roman. Ang katulong ni Roman ay nagtataka kung bakit nakikinig siya sa istorya na alam ng lahat. Ilang oras na ang nakalipas. Tinanong niya ang kanyang katulong kung kabilang ba siya sa panganay na pamilyang Dimitri. At ang kingdom na lugar na ito ay sakop ng Cairo na matatagpuan sa kontinente ng Salamander. At sa mundo na ito, walang murim nag-e-exist. Alam ng katulong niya na isa siya sa hindi nabiyayaan ng katalinuhan, ngunit ngayon lang niya hindi napansin na may ginagawa kakaiba ang kanyang master. Inisip ng katulong niya kung nakadroga ba siya. Narinig ng kanyang alalay na sikat ang mga droga sa mayayaman na tao. Napag-isipan niya na marahil na nakagamit ang master niya. Sinabi ng alalay niya na ngayong araw, dadating ang fiancé niya galing sa Lawrence family. Pinaliwanag ng alalay niya na iba siya sa mga kapatid niya dahil ang master niya ay ginugol ang buong twenty-five taon sa loob ng kwarto niya. Kaya binagsagan siya bilang tanga mula sa Dimitri. Sinabi ng alalay niya na kailangan nilang paghandaan ang pagdating ng pamilyang Lawrence. Tumugon ang ating bida na may mas mahalagang siya gagawin kesa sa pagdating nila. Iniutos ng ating bida na dalhin sa kanya ang pinakamatanda sa lugar na ito na may maraming alam sa pamumuhay sa mundo. Nagtataka ang kanyang alalay kung bakit gusto niyang malaman ang pinakamatanda sa lugar nila. Ngunit wala magagawa siya dahil alalay niya siya at tungkulin niya maging alalay sa ating bida. Sa kasalukuyan, natapos na magbigay ng mga impormasyon ang matanda sa ating bida. Binigyan ni Roman ang matanda ng reward sa pagtulong sa kanya. Si Roman Dimitri talaga ay ang totoo pangalan niya ay Baek Jung-hyuk. Ang taong ito ay guro na free na buhay at pagkatapos makuha ang lahat ng kailangan, tinanggap ang kanyang kamatayan na mapayapa. Subalit ang ating bida ay mayroong dahilan. Paggising niya na lang nasa katawan na siya ni Roman Dimitri.
Inakala ng ating bida na kung kinalooban sa kanya ng langit o parusa na galing sa Diyos, kinabigla nila na mayroong nagaganap na gulo sa labas. May isang binata na binubuli ng mga hindi kilalang tao. Ang binata ay makikitang hinahina na dahil sa pagbubugbog sa kanya. Ang mga siga ay gusto pagtuwaan ng binata. Yung binata ay pinagtulungan nila sa bugbugin. Pinuntahan ng alalay ng kung ano ang nangyayaring naguguluhan. Laking takot niya dahil nakita niya ang tattoo ng fangs. Dumating ang ating bida sa nangyayaring kaguluhan. Pinaliwanag ng alalay niya na ang grupo na nakikita niya ay ang Blood Fangs. Ang Blood Fangs ay nagpapautang at pinapatungan nila ito ng malaking interes. Ang binata ay hinala niya na mayroong malaking utang sa Blood Fangs. Sinabi ng kanyang alalay na umasta na lang sila na hindi sila nakikita. Pinatigil ni Roman ang grupo ng Blood Fangs. Ang ating bida ay lumapit sa kanila. Nakilala siya ng mga Blood Fangs. Pinagtawanan nila si Roman dahil sa dugong maharlika, kaya hindi siya natatakot sa kanila. Sinabi ng isa sa kalbong na namumuno sa kanila na ang binata ay hindi lang mayroong pagkakasunduan. Ang alalay ni Roman na si Hans ay gusto nang silang umalis. Dahil ang mga grupo ng mga Blood Fangs ay marahas sa mga tao. Sinabi ng ating bida na hindi pa niya alam ang batas sa lugar nila, kaya gusto ng ating bida na ipaliwanag kay Hans na kung sino mang taong hindi sumunod sa batas at anong pwedeng nararapat na kaparusahan. Sinabi ni Hans na may mali rin ang binata dahil ng utang at hindi nakabayad sa oras. Pero ang Blood Fangs ay walang karapatan na gulpihin siya. Ang importante, ang pagrespeto sa panganay ng Dimitri family ay nagkakahalaga ito ng krimen. Ito ay nangangahulugang ang batas ng lugar na ito ay maaaring magbigay ng parusang kamatayan sa mga taong nagkasala ng mga krimen na ito. Kinagulat ito ng mga grupo ng Blood Fangs sa narinig nila. Dahil doon binalaan ng ating bida ang grupo ng Blood Fangs sa pagsuway sa batas. Ang ating bida ay pumulot ng isang sanga. Nagpakilala ang ating bida sa mga Blood Fangs at handa ito oras na atake siya. Ang ating bida ay paparusahan silang lahat dahil sa pagsuway sa batas. Isa sa kalbong membro ng Blood Fangs, inakala nila ang ating bida ay isang noble, kaya wala siya alam sa kalakaran sa mundo. Sinabi ng kalbong miyembro ng Blood Fangs na linagay niya ang delikadong sitwasyon ang sarili niya. Tumugon ang ating bida na patunayan nila ang sinasabi nila. Tinawag ni Roman na lahat sila ay isang basura dahil sa kinakausap siya ng ganyan ang may-ari ng lupang ito. Ang ating bida ay hindi nagsayang ng oras sa grupo ng Blood Fangs, ito sumugod kaagad. Kinabigla ng grupo ng Blood Fangs sa atake ni Roman dahil ang bilis ng pag-atake niya.
Inatake ng kalbong miyembro ng Blood Fangs si Roman. Subalit siya ay nasaksak sa lalamunan ng isang piraso ng sanga. Kinagulat ito ng ibang mga miyembro ng Blood Fangs. Inatake na rin sila sabay-sabay upang pabagsakin ang ating bida. Umatake ang isang miyembro sa kanya at ito ay nailagan niya. At binigyan ito ng malakas na suntok at ito ang kinasawi niya. Nagdududa si Hans sa ating bida kung siya ba talaga siya. Ang unang kita ni Hans sa master niya ay, nung nagkita sila, ay isang habilin na isinulat ni Roman sa ibaba ng sahig na may kasamang nakalat ng mga droga. Ang kaharian ng Cairo ay madalas na magkaroon ng digmaan at namili ng representative galing sa bawat household at pupuwersahin ito manilbihan sa kaharian ng Cairo. At ang ating bida ay napili na pumasok sa army para irepresenta ang pamilya at dahil doon ginusto niya tapusin ang sariling niyang buhay. Ang pamumuhay ni Roman ay hindi ganon maganda pero ito na ang kinabuhay niya. Ang current ng mapagmamay-ari ng katawan niya, talagang leader ng Heavenly Demon Sect na si Baek Jung-hyuk. Habang siya ay kinuha niya ang katawan na ginagamit niya, mamuhay siya bilang Baek Jung-hyuk. Kisap mata, lahat ng mga miyembro ng Blood Fangs ay bagsak. Ang isang miyembro na takas sa takot, tumakbo ito. Pero ito, nahuli ng ating bida kaagad. Ang order para sa grupo na walang galang sa kanya ay kailangan ipapatupad ng batas. Ang ating bida hindi niya gusto kunin ng buhay na miyembro ng Blood Fangs. Pero kailangan nilang pa rin pagbayaran na gawa nila kaya tatapusin niya siya ng walang awa. Ito ay pinaslang ng bida natin. Nagpakilala siya bilang Roman Dimitri. Tinanong niya ang mga tao sa kanila na kung hindi man sila nagustuhan sa binigay nilang hatol sa kanila, pwede silang puntahan at kausapin kahit anong oras.